Pilipinas. Alam mo ba na bago pa dumating si Ferdinand Magellan noong fifteen twenty-one, may mga dayuhang nakarating na sa ating kapuluan? Sino nga ba talaga ang unang nakadiskubre sa Pilipinas? Tara, alamin natin ang katotohanang matagal nang tinatago ng kasaysayan. Sa video na ito, ating tatalakayin ang totoong kasaysayan ng Pilipinas, kung sino talaga ang unang nakadiskubre sa ating bansa at bakit mali ang paniniwalang si Magellan ang unang dumating. Mula sa mga sinaunang kalakalan ng mga Intsik at Malay hanggang sa pagdating ng mga Kastila, alamin natin ang misteryo sa likod ng kasaysayan na bihirang tinuturo sa paaralan. Ihanda ang iyong isipan dahil ang kwentong ito ay magbubukas ng bagong pananaw tungkol sa ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang video na ito para sa mas marami pang kwento ng ating kasaysayan at katotohanang nakalimutan ng panahon. Bago pa man makarating ang mga Europeo, matagal nang may mga taong naninirahan sa kapuluan. Ang ating mga ninuno ay may sarili ng kultura, paniniwala at sistemang panlipunan. May mga barangay, pinamumunuan ng dato at aktibo na silang nakipagkalakalan sa mga karatig bansa tulad ng China, Borneo at India. Ayon sa mga tala, bago pa dumating si Magellan, may mga Intsik at Malay na matagal nang nakipagkalakalan sa ating mga ninuno. Ang mga sinaunang Intsik ay nakipagpalitan ng porselana, sida at tsaa kapalit ng ginto, perlas at mga produktong mula sa kagubatan ng ating bansa. Noong Marso labing-sais, fifteen twenty-one, dumating sa ating kapuluan si Ferdinand Magellan, isang Portugis na naglalakbay para sa Espanya. Layunin niyang makahanap ng bagong ruta patungong Spice Island. Dumaan siya sa Samar, Leyte at Cebu. Dito niya nakilala si Raha Humabon, ang pinuno ng Cebu, na kalaunan ay naging kaalyado niya.
Ngunit hindi lahat ay sumang-ayon kay Magellan. Isa sa mga pinunong hindi sumuko ay si Lapu-Lapu ng Mactan. Noong Abril twenty-seven, fifteen twenty-one, naganap ang makasaysayang labanan sa Mactan kung saan pinaslang si Magellan ng mga mandirigmang pinamunuan ni Lapu-Lapu. Dahil dito, napatunayan ng mga katutubo na kayang ipagtanggol ng mga Pilipino ang kanilang lupain. Marami ang nagsasabi na si Magellan ang nakadiskubre sa Pilipinas. Ngunit kung tutuusin, hindi niya tayo nadiskubre dahil matagal nang may mga taong naninirahan dito. Ang totoo, si Magellan ang unang Europeang dumating sa ating mga isla. Ngunit hindi siya ang unang nakarating. Pagkaraan ng pagkamatay ni Magellan, tumagal pa ng ilang dekada bago tuluyang nasakop ng Espanya ang Pilipinas sa pamumuno ni Miguel Lopez de Legazpi noong fifteen sixty-five. Dito nagsimula ang mahigit tatlong daang taon na pamumuno ng mga Kastila sa ating bayan. Ang kasaysayan ng ating bansa ay patunay na hindi tayo basta-basta nasakop. Lagi tayong may puso ng mandirigma mula sa mga unang dato hanggang kay Lapu-Lapu at sa lahat ng lumaban para sa kalayaan. Hindi kailanman dapat kalimutan na ang Pilipinas ay hindi nadiskubre. Ito ay matagal nang umiiral, mayaman sa kultura at tapang. Kaya mga kababayan, sa susunod na may magsasabing si Magellan ang nakadiskubre sa Pilipinas, sabihin mo, hindi. Dahil bago pa man siya dumating, ang ating mga ninuno ay mayroon ng sibilisasyon, kultura at dangal bilang mga tunay na Pilipino. Ang ating kasaysayan ay hindi nagsimula sa pagdating ng mga dayuhan, kundi sa matagal ng kwento ng ating mga ninuno.